Yung basic na dinadaanan natin before, yung mga accredited agencies, nako, wala na. Pero, andyan pa rin. Hello, medyo madilim pa rin. Pero masarap ang merienda. Meron tayong, may bagong tindahan dito ng Bonete. Alam niyo ba yung Bonete? Matagal kong hinahanap. Kasi nung bata ako, inutusan ako ng aking tatay na bumili ng pandesal Bonete, magkalahati o tigkalahati. Gustong gusto ko siya yung medyo mamanti-mantika na tinapay sa umaga. At ngayon, nakabili na naman tayo. So yung bilog, bilog na. Liit. <laughs> Mainit pa tapos malutong-lutong. Harap. Ubusin ko lang ito ha. Bawal sa'yo, baby. <laughs> Hmm? Bawal sa'yo eh. Dog food lang, dog food. Kapiranggot lang. Hmm? Doon na ikaw. Doon na, doon na. Doon na ikaw, doon. Wala na. Doon na ikaw. Go there. Mm. Punta tayo ngayon sa Japan. Paano makakapag-apply ngayon ng tourist visa papuntang Japan? Yung basic na dinadaanan natin before, yung mga accredited agencies, nako, wala na. Pero, andyan pa rin. <laughs> Ganun ka-confusing ng una, pero pag uh, binasa mo naman ng dahan-dahan, maiintindihan mo na V F S na, V F S Global na ang mamamahala ng visa processing. Kung gusto mong pumunta ng Japan, ang V- V F S ay Visa, Visa, ano ba? Facilitation Services. Yun. So, ibinalita ito noong March nineteen. At nakakatuwa na sa five hundred twenty, pwede ka na mag-apply ng visa, particularly tourist visa, short term or visiting relatives. Yun. Yung mga fifteen days, fifteen days lang. Ang visiting relatives actually ay much longer. Nung visiting relatives visa ang aking nakuha, nung una ko mag-tourist sa Japan, binigyan ako ng three months. And until now, ganun pa rin ang pagkakaalam ko.
Now, bakit wala na yung accredited agencies tapos andyan pa rin? Kasi, although sa center ka na mag-a-apply, online, ay pwede rin itong, pwede rin itong through accredited agencies. Yun, para kung tinatamad ka, magbayad ka na lang ng extra at ipasikaso mo sa kanila. So, doon lang muna tayo sa scope ng ating mga nabasa, ng ating mga nakuhang information. But anyway, there will be of course uh, extra charges na uh, hihingin ng agency na, magpa, na, nahihingan mo ng tulong para asikasuhin ang iyong mga papeles. But the best thing and the most popular thing now na alam kong masusunod, na alam kong gagawin na nakararami itong online application. Meron tayong ano dito. Baka nagtataka kayo kung saan ako nakatingin. <laughs> Kasi nag-iiba-iba ng kulay, di ba? Pero kung ako, I always, ano eh, lose confidence whenever I'm processing some papers pertaining to some applications, mga ganun-ganon. Or in short, lazy. <laughs> Nag-iba na ng in short. Yun, so, most probably, kung wala pa akong visa ngayon at mag-a-apply ako, ay sa kanila ko na rin dadalhin. Wala naman pera talaga, edi ano tayo, dun sa online application. But anyway, yun, so pipili ka lamang doon ng kung anong i-apply mo, tourist or visiting relatives, and then kung saang, kung saang, how do you say this? Kung saang location ang gusto mo, because there are four centers. Ito po ang mga yan. Yan, so, apply na. Yun, para makarating ka na ng Japan. Eh bakit baga, ang dami-dami nag-a-apply sa Japan? Because maganda talaga, bongga. Masarap mag-travel. Marami kang pwedeng puntahan. And at the same time, isa ito sa talagang kinikilalang safest tourist destination sa buong daigdig. But basically, pumangalawa, pumangalawa, pumangalawa lamang ito sa isang Southeast Asian nation na narating na rin natin pagdating sa top ten most visited countries in the world.
Uh, sa buong twenty twenty-four. At sa mga nakalipas na taon din, ang alam ko hindi siya lagi nawawala sa top ten. And I'm talking about Thailand. Yan. So nagtrabaho, nagtrabaho po tayo sa Thailand from two thousand five to two thousand ten bago tayo lumipat ng Japan. So, pag meron tayong pera, pipilitin natin makarating ulit dyan sa Thailand. But uh, bago yan, balik muna ulit tayo sa Japan. Nag-bounce back ang Japan pagdating sa tourism. Because ang dami talagang pumupuntang Pinoys. Ay, hindi lang Pinoys, ang, ang buong mundo ay bumibisita sa Japan dahil sa kanilang weak yen. So, kumbaga, kung yung pera dati, ang isang lapad or yes, ang isang lapad na ten thousand yen, ang palitan dati ay five thousand. Ngayon, three six three seven na lang. Minsan nagti three eight. So, ang laki na nawala, di ba? one plus, one thousand plus sa isang lapad. So, mas uh, lumiit ang gastusin pag nandun ka na sa Japan. Kaya, marami pumupunta rito. So, in case gusto niyo nang pumunta ng Japan, marami ako mga ma may sasuggest sa inyong places, particularly doon sa pinuntahan natin o uh, tinur natin na region, yung Tohoku region. Maganda naman pumunta ron kung ano, kung uh, winter. Because napunta ko ron talagang ang pustao talaga yung snow. So dumadaan ka ron parang dumadaan sa wall. So yun, samantalahin nyo na, apply na agad. Because in January, di ba nagkaroon ng balita na they would cut uh, the visa application from Filipinos na papunta ng Japan sa fifty percent. Kasi sobrang dami. And uh, nagkocontrol na ngayon ng Japan. Yun ang magiging hindrance kaya, mas magiging mahigpit. Because sa sobrang dami ng tourists sa Japan, they have to take extra precautions against ano, overcrowding. Diba? Yes, baby. Yes, baby. <laughs> Kakit-kit eh. Ang cute, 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 cute. Ang cute, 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 cute. Ayan. Kaya talaga, talaga tayo para sa kanya. Mula lunch, o mula sa kanyang mga meals hanggang sa mga treats. So, alagang-alaga sila. Sa araw natin pag-usapan, yung pag-alaga sa kanila, and if, ano, vlog tayo minsan kasama natin sila. Konti lang, baby, kasi kawawa yung kapatid mo, ikaw ang makakatikim, siya wala. Kasi, sa kung nagkikwento sa inyo, may problema kasi itong dalawa. Na, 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 na gano'n, no? <laughs> Nangangamot. <laughs> Ayan, nawala naman. Oh. Hmm? Correct? Hmm?
Nawala na yung pagkamot niya. Ha? Okay, go there! There! Takaw mo, wala na. Okay, so some important notifications. Uh, April seven pa po yung start ng pag-apply sa V F S centers. And, uh, as far as I know, sa length ng processing, I, I think five to ten working days pa rin, kagaya nung nangyari sa akin two, uh, two years ago nung nag-apply ako sa, sa isang travel agency. But may I suggest na mag-apply na kayo ng earlier dun sa gusto nyong target na date ng pag-alis. Mas matagal. Maybe a month before your intended date to travel para mas less yung worries. At mas, bago pa kayo umalis, eh, alam nyo meron na kayo. At bago pa kayo magastusan, at et cetera, et cetera, et cetera, at maabala ng kung anek-anek, ay at least, yun na, parating na sa inyo. So yun po, may I suggest that you visit Thailand kapag nagkaroon ng mga problema sa pagkontrol ng mga papasok ng mga Pinoy sa Japan. It's equally beautiful. It's, uh, a little bit more peaceful than here, cleaner than here, and, uh, kasing rami ng Pilipinas pagdating sa magagandang beaches and tourist attractions. Ganon. Pag-usapan natin sa sunod dyan kung saan ka pwedeng pumunta sa Thailand at kung ano mga pwede mong gawin dito. There you have it, ladies and gentlemen, the new, uh, Japan visa application process if you wish to visit Japan. So yun. This is your friend Robato sa inyo, gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.